Magandang araw po sa lahat ng mga senior citizen. Alam niyo po ba na binigyan ng ayuda sa lugar na ito ang mga senior citizen? Saang lugar nga ba ito? Atin pong alamin. 250 senior citizen ang inayudahan kamakailan ng Senior Citizen Party List sa pamamagitan ng programang Assistance to Individual in Crisis Situation or AICS sa lungsod ng Calapan. Sa naganap na payout noong Marso 22, 2024 sa City Mall Activity Center, binigyan ng 2,000 pesos cash assistance ang bawat benepisyaryo ng senior citizen. Naging posible ang naturang pagbibigay ayuda bunsod sa tuloy-tuloy na pakikipag-ugnayan ni Calapan City Mayor Malu Flores Murillo kay Cong Rodolfo Ompong Ordanes, representative ng Senior Citizen Party List. Bilang kinatawan ni Representative Ordanes, dumating sa nasabing payout ang kanyang Chief of Staff na si Michelle Sastado. Sa talumpati ni Sastado, ibinahagi niya ang mga proyekto ng naturang party list na nais bilang bigyang katuparan para sa mga senior citizens sa lungsod ng Calapan. Pinadaloy ang naturang payout ng AICS sa mga kawani ng Department of Social Welfare and Development Oriental Mindoro at ng Serbisyong Tama Center STC ni Mayor Murillo.